Arestado ang isang 27 anyos na lalaki matapos na looban ng isang paupahang bahay sa Barangay Bibingkahan, Sorsogon City, alas 11 ng umaga nitong Martes, Agosto 26. Kinilala ni Police Corporal Giselle June Nava, investigator ng Sorsogon City Police Station, ang suspek na residente rin ng naturang lugar. Batay sa kanilang imbestigasyon, sinira ng suspek ang doorknob sa harapang bahagi ng paupahan at saka pinasok ang storage room nito kung saan natangay ang kabuuang 29,000 pesos na halaga ng ari-arian.
Actually, si Sir Richard po is kukunin lang po sana yung mga wirings na nakakalat po dun sa establishment. So upon nung dumating po siya dun sa building niya, dun niya na po na-discover ang insidente.
Agad na natunto ng sospek matapos na ituro ng mga nakakita sa ginawa nitong panloloob.
Na-recover po sa suspect ang mga nawawara na item ni Richard na sarong TV, apat po na kaldero, isang juice dispenser, limang food trays, at isang gas burner.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Sorsogon CPS ang sospek na nahaharap sa kasong robbery. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.